Sa tabi mo, kuya.
Uy, parang wala ako doon kanina. Nandun ako sa likod, kinukuha
Ano to?
Di.
ko itong mga bag, oh.
Ang ulam namin ngayon, itlog na maalat. Red egg.
Saan mo na naman nilagay? Nakalimutan mo na naman.
Kanin.
Hindi ko kinalimutan, kuya, kasi alam ko saan nilagay eh.
Rice. <clears throat>
Grabe kami si Kaka.
At babalik na ako sa mundo ko dahil ako si Super Inggo.
No. Kaway kayo. Si Hunter, oh.
Ate, pwede mo yung sabaw?
Camera mo naman ako.
Sabaw nung ano?
Sino kayo tsura ko sa camera?
Okay lang.
Kakain kami ngayon with calamansi.
Cartoons ka.
Rice at saka um, itlog na pula. Tapos inaantay pa namin yung longganisa doon.
Kasi long yung mukha mo.
Talaga? Akin na yan. This, uh, Mon Abaya.
Wala na niya daw yung longganisa. Oo, kasi long yung mukha mo.
This is Michelle Victoria na nawala na, <laughs> nawala ng tip.
Hello?
Marvin Sanchez.
Ano to? Sa buong buhay ko ba mawawala na lang ako lagi?
And yours too.
Ay, hindi pwedeng ganyan.
Yan, panood na.
And this is Gandara. This is Sandara and Hunter and Kuya.
Ay, lami ay.
Okay. Kakain na kami. Nanonood kami ng palabas. Okay, go.
Wala silang kamatis, men.